Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates nandito nga sa bansa at bumisita na diyan sa La Salle. Etong Senior Director for Basketball ng Wasserman ang humahawak sa career nitong ating pambatong si Kai Sotto na si Tony Ronzone. Ano-ano ba yung mga sadya niya, mga kabasketball, at alam nyo ba na may dalawang Pinoy players pa na ini-scout etong si Tony Ronzone? At pag-usapan din natin etong naging prangkang assessment nitong si Coach Rajko Toroman patungkol nga sa naging performance ng ating Gilas Pilipinas dyan nga sa kakatapos lang na FIBA World Cup. Ayon kay Coach Rajko Toroman dito nga sa report ng spin.ph, kasi nga nakausap nila ng live yan, nila Snow Badua, yung mga nandiyan sa Spin, at hindi raw siya na-disappoint dito nga sa naging performance ng ating Gilas Pilipinas. Kahit nga sa kanyang palagay ay kaya na natin at least umabot sa top 16 sa world ranking. Matindi, no? Kahit nga raw 1 win at 4 losses yung ating nakuha dyan, ay maganda pa rin naman daw yung performance na ipinakita ng ating national team. Ang isang nakikita niyang naging problema, mga kabasketball, masyado raw tumaas yung expectation ng mga tao, especially nung nalaman na nga na maglalaro si Jordan Clarkson na NBA player at si Kai Sotto, doon na nga tumaas yung expectation masyado, mga kabasketball. At sinasabi niya pa rito na maganda naman daw yung ipinakita ng ating mga players at ng buong Gilas Pilipinas. Kasi nga dati, tinatambakan daw tayo ng 50, ng 60 points. Pero ngayon, at least may mga laban tayo na medyo dikit na diyan nga sa mga kalaban. Patungkol naman kung saan nagkulang, ano yung mga naging pagkakamali, ang nakikita ni Coach Rajko ay ito ngang masyadong pagsandal ng ating Gilas Pilipinas kay Jordan Clarkson. 'Di ba? Yun yung isang naging dahilan na marami naman nagsasabi, mga kabasketball, na isa yon sa mga naging dahilan at may mga maliliit na bagay pa nga raw ayon nga rito kay Coach Rajko Toroman. Kasi nga si Jordan Clarkson, hindi katulad nung ikalimang laro doon sa China, no? Sunod-sunod yung 3 points niya, napakaganda ng nilaro niya. Doon sa unang apat na games, eh hindi ganun katindi. Hindi ganun ka-explosive yung naipakita niya. At sinasabi niya pa nga rito, kung ganun daw yung naging laro niya katulad sa China ni Jordan Clarkson, eh malamang mas nanalo pa tayo ng marami-rami ayon sa kanya. At patungkol naman sa mga playing time ng mga players, mga kabasketball, nabanggit ni Coach Rajko Toroman na dapat daw alam na Kung yung player, kung ilang minuto yung ilalaro niya, at least yung average, no, ng players. At sa kanyang palagay, si Kai Sotto raw ay dapat binigyan ng mas mahabang minuto at mas malaking role diyan nga sa Gilas Pilipinas. Yun daw yung isang nakita niyang dahilan. Pero syempre, depende raw yan sa coach. 'Di ba? Coach decision yun, 73 seconds lang, no, nung unang game. At hindi raw siya na-surprise diyan nga sa naging reaksyon ng mga tao. Alam niya naman niya kasi naging coach na rin siya ng ating Gilas Pilipinas. At kasi nga raw dati, problema raw dati yung mga big man. Pero ngayon, hindi na raw problema yan. Kasi nung panahon nila, no, ni Coach Rajko, yung siya pa yung coach, wala tayong masyadong malalaki. Actually, ang kinukuha nating naturalized player, mga big man, Andray Blatche, di ba, Douthit. Ngayon, may Kai Sotto na tayo, may June Mar Fajardo, may AJ Edu, at may Japeth Aguilar. So yun mga kabasketball, antabayanan natin yung mga susunod na kabanata dyan at kung sino yung mapipiling bagong head coach ng ating Gilas Pilipinas. Patungkol naman mga kabasketball dito sa naging pagbisita nitong si Tony Ronzone dito nga sa La Salle, no? At na-meet niya nga dyan etong si Kevin Quiambao, si Ben, saka si Michael Phillips, saka si Evan Neal. So ano ba yung mga sadya niya mga kabasketball? Kasi nga meron siyang dalawang anak na gustong maglaro dito sa atin sa Pilipinas. So yan yung isang dahilan, gusto niyang pagbigyan yung mga anak niya na excited na na maglaro dito. At isa pa, binanggit niya doon sa naging interview sa kanya sa Play Try TV yata yun, kung hindi ako nagkakamali, na meron siyang dalawang players na nakikita niya, ini-scout niya, no, na may potensyal na makapasok sa NBA. So hindi natin alam mga kabasketball kung sino yung dalawang yon kasi hindi niya naman pinangalanan. Pero sa palagay ko, isa sa tinutukoy niya, no, itong si Lebron Francis Lopez na nakikita natin kasi nga bata pa, may athletic, pwede talagang i-develop, especially kung mahahawakan ng maayos. At iba pang nakikita natin na pwede, no, si Dwight Ramos, AJ Edu, saka si Rhenz Abando mga kabasketball. At syempre yung mga young players natin na sana mabigyan din ng pagkakataon. Hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.